Muling sumiklab ang panawagan para sa hustisya ng pamilya Maguad matapos umanong matuklasang isa sa mga sospek sa pagpaslang sa Maguad siblings ay kasalukuyang nasa Davao Penal Colony. Hindi bilang isang bilanggo, kundi bilang isang receptionist. Ayon sa impormasyong natanggap ng pamilya, nakita si Janice, isa sa mga sospek na nakasuot ng puting polo shirt na may tatak na COP o Clean and Orderly Personnel na karaniwang suot ng mga kawani na tumatanggap ng mga bisita sa loob ng kulungan. Dagdag pa rito, ang isa pang sospek na si Esmeraldo ay inilagay umano sa minimum security area at nakakatanggap pa ng espesyal na atensyon, kabilang ang regular na pagdalaw ng mga social worker para sa kanyang medikasyon. Labis ang pagkadismaya ng pamilya Maguad sa ganitong sitwasyon na kanilang itinuturing na insulto sa kanilang patuloy na pagdurusa at paghahanap ng hustisya. Patuloy ang panawagan ng publiko sa mga otoridad na imbestigahan ang umano'y espesyal na pagtrato sa mga sospek sa loob ng Davao Penal Colony.